Hello mga kalisan! Welcome back to my channel. Magluluto tayo ng pansit dahil babaunin namin papuntang Sangbay na kung saan dito nakapangasawa ng aking panganay na pamangkin. Ayan. So ito yung niluluto natin, pansit. Ito yung rekado niya. Simple lang yung inilagay naming rekado. May repolyo, may sitaw, o di ba kakaiba? Sitaw at saka yung sili, o di ba? At saka syempre hindi nawawala yung kikiam. Para hindi ma-overcook, tanggalin ko na ito mga kalisen. Ayan o. O, di ba? So ganito yung lutuan namin dito, mga kahoy-kahoy. Ganyan. Ayusin mo yung pag-video mo, Adrian, ha? Baka makita yung singit ko. Tignan mo yung itsura ko dyan. Baka naman mukhang gurang, naman kukulam. Ayan. Ayusin mo mga kibrang balang diyusa.
Agsabsabong man dati.
Ang bango nitong ano, sili. Kahit matagal yan, Adrian, ha? Long video yan. Ganito ang pagluluto ko ng pansit. I-separate ko itong gulay. Then, kuha na kayo ng tubig. Lagyan natin ng tubig. So, pag hindi ka sanay na magluto ng ganito, yung may kahoy, syempre pag mausukan yung mukha mo, luluha ka talaga. Hindi mo maiwasan talaga yung mga kalisen. Pati sa bahay ganito, mayroon kaming dalikan ang tawag nito, dalikan. May ano, manok. Yan, diba? So ngayon, lagyan natin ng oyster sauce, mamasitas, o pampasarap. So asaan yung gunting? So dito wala, puro instant. Gamitin ang bunganga. O diba? Bawal ang maarte-arte dito sa probinsya. Para masarap yung ating pansit. So lagyan na natin ng tubig. Akin na yung tubig. Mga kibrang balang diyusa. So lagyan natin ng ganyan. Depende kung gaano kadami. So ayan lang muna. Lagay lang natin dyan. Kunin ulit natin yung aklo din. Ihalo-halo na ganyan. Sana'y ano, maayos yung pagka-video ko dyan ha. Humanda ka. Check up natin yan. And then para manuot ang lasa ng ating pansit, lagyan na natin ang kikiam. Ganyan. And then isunod na natin itong ginisa mix. Baka naman ginisa mix ah. Ginisa mix. Ayan.
Eto, ilagay natin yung isang sachet muna para manuot ang lasa ng ating pansit. Ayan. Sa mukha ko, puno na ng usok. So, medyo lagyan natin ng konting mantika para wet look siyang tignan mamaya. Konti lang. And then, asaan na ng paminta? Wala ng paminta kay Barang Yuta. Asaan yung paminta natin? <laughs> Kumuha kayo. I-post mo muna yan. So, ayan. Ilagay ulit natin yung Mama Sita's na oyster sauce. Wala tayong gunting. Yan. Ito yung Mama Sita's. Pupunta kasi kami sa Sangbay. Ayan. Papakita ko sa inyo mga kalisen yung Sangbay Falls dito sa Santo Niño, Nueva Era. Ayan. Hindi na po ito Banna, Ilocos Norte mga kalisen. Nueva Era. Ibang bayan na po ito. Pero malapit lang kasi magkakadugtong dito sa Banna at saka Nueva Era. So, ayan. Ang sarap yung kanyang lasa kasi nanunuot yung lasa ng kikiam. So, ngayon, ilagay na natin ito, mga kalisen. Ayan, ito na yung pansit. Ito yung fresh ko. Ayan, ito yung fresh na pansit. Masarap itong ano, pansit na ito. Pero sa Tarlac, walang ganito eh, na pansit. Wala. So, ganyan mga kalisen. Papaanuhin lang natin. And then, ilagay na rin natin itong ginisa mix. Bale, dalawa ang ilagay natin para masarap siya at malasa. Ayan. Ginisa mix, baka naman. Ayan. Ayan, saka ihalo-halo. Ayan, saka natin ilagay ang repolyo mamaya. Para hindi siya ma-overcook. Kasi pag na-overcook yan kasi hindi na masarap. Ayan, i-pause mo muna. Itong gulay niya mga kalisen para maluto na yung ating pansit. Ayan. So, ganyan lang siya, oh. O, di ba? Malapit nang maluto. Ganito lang kadali magluto ng pansit na presko.
Pamukpok sa dalag.
Doon sa ano kasi, Victoria, walang ganitong pansit. Walang ganitong pansit sa Victoria. Iba yung pansit doon. Bihon lang. Bihon, kanton, ganyan. Pero dito mayroon. Ito yung ano ko, gustong-gusto kong matikman ulit.
Diba nung kumain tayo sa Cedar, sa Bali Ajay Kwaday niya?
Oo.
Pansit lang. Oh, diba? Focus mo ito. Focus mo. Focus mo yung pansit. So, medyo patuyuin lang natin ng konti yung sabaw. Ayan, oh, diba? Ang ganda, oh. Oh. Diba? So, lagyan pa natin ng, tikman ko kung anong lasa. Maalat ba? Or matabang? Parang konting toyo pa. Para malasa siya. Para hindi siya anemic. Ang sarap itong ano na to, yung preskong pansit. Iba, iba talaga yung kanyang lasa. Yan, oh. Oh. Iba talaga yung lasa ng ano. Presko na pansit. Okay lang to siguro. So, ang susunod namin lulutuin, mga kalisan, yung sweet corn naman tayo. Ayan. Tapos na yung aking preskong pansit. Ayan. So, hanggang sa muli mga kalisan. Bye-bye! Okay na.
A few moments later.
So, ngayon mga kalisan, isunod natin itong pinakbet. O, ayan na. Nasalang ko na kanina. Nawala kasi yung aking videographer. Kaya putol-putol ang ating vlog ngayon. So, ayan, paluto na itong ating pinakbet. Ito yung pinakbet namin na native, purong Ilocanong luto. Ayan, so mayroon tayong ano dito, oh, paksiw na bangos. Ayan, oh. Paksiw na bangos na mayroong piyas, kamyas. Ayan. Bakit itong usok kung saan ako pupunta, sinusundan-sundan ako? Kaya ganito ang pagluluto dito sa probinsya. Pag hindi ka sanay sa ganito, lutong kahoy, wala. Eh kami, nasanay kami sa ganito. Simulat bata kami, ganito kami pagluto. Kaya wala, parang baliwala lang sa amin mga kalis. So takpan natin at tikman natin yung lasa ng ating pakbet.
Marbiti din.
Kita na.
Nagluto mo lang kami dito.
So ayan na mga kalisan, malapit nang maluto yung ating pinakbet.
Kasi malasar tingin ko.
Sinumalas na tayo kulay brown na nag-iba ka to.
Susunog na yung aking balahibo. <laughs> Naikapis da Ashley. Madi da nga nakaumay. Agchat-chat ka na kitatay.
Ang tim ganito sumulat ya bye-bye. Nakaano ka na
So, takpan muna natin.
Naka.
Okay, ato yun.
Hindi lang di ba?
Okay, ato yun.